Ito ang Manila North Cemetery dati. Literal na puno ito ng mga nakatira dito sa ibabaw ng puntod. Ginawang uh, squatting area. So ang Manila North Cemetery isa sa largest cemetery dito sa Metro Manila. So no twenty nineteen, nagkaroon dito ng massive demolition, tinanggal yung mga shanties dito, lalo na sa mga nakatayo dito sa ibabaw ng puntod. At ngayon, pinunta ni Yorme itong Manila North Cemetery para sa preparation ng undas sa November one. Ganito kalinis na at uh, wala na mga informal settlers dito mismo sa Manila North Cemetery.
Overnight yung mga tao.
Wala naman talagang ganun. Hindi naman to motel or uh, bed space. Oh, because uh, alam mo, mas uh, madilim dyan eh. Oh. It's per, it's for, ano yan, own good. For their own good. Para rin naman sa kapakanan nila. O wag na kasi eh baka mamaya may mga untoward incidents. Uh, eh baka susunod sila natadalawin. Sorry, uh, excuse me for the word, but uh, it would be better uh, for everyone, for their own sake.
For the word. Pero walang adjustment, sir, yung nine o'clock, five ten or eleven?
Oh, uh, pagka sinabi ng ganun, eh sundin na lamang po natin.
Oh.
And anyway, while it is true that the, historically, and uh, as a matter of uh, cultural, uh, no, para nakasanayan natin, ano, na talagang November one. Pero sa totoo po, eh, ang sementeryo po ay bukas sa uh, three hundred sixty-five days a year. Kaya lang ho talaga nagkakasabay-sabay tayo kasi holiday, uh, mapasyal natin na ating mga mahal sa buhay. But uh, they are always welcome naman uh, to visit their loved ones. Yes po.
Boy.
Yorme, maraming tao sa Undas. Dumadalaw rin po yung mga mandurukot. Ano po paalala niyo?
<laughs> Good luck. So, eh, basta kami nag-abiso. Oh, sabi, nag, nung two weeks ago, nag-abiso na ako na kayo mga tulisan at tulongges, eh, huwag nyo nang balakin. Kasi baka mamaya magkaroon ng untoward incident. E di susunod na November one, kayo naman ang dadalawin ng mga pamilya ninyo. You'll never know. Kasi maraming tao, eh, hindi ko rin mapipigilan ng taong bayan pagka kinuyog kayo. Pagka namabrul kayo ng taong bayan, eh, huli na para sa lahat. We don't encourage, but uh, you know, sa galit ng tao, eh, biruin mo nga naman eh, saan ka nakakita eh, papasyalan ko na yung pamilya ko eh, iyayari pa ako ng tulongges.
Alright, so nandito na tayo sa main avenue.
So itong part two natin kabayan, yung mga nagtatanong dito, kung meron pa bang mga barong-barong dito sa kanya. Especially sa ibabaw ng kanyan eh, mga puntod. Malinis na rin. Bukod sa natanggal yung mga vendors, wala na rin yung mga kubol-kubol dito na nakatayo. Kaya so ito pa yung part two natin. Nung unang pinunta natin, yung mga vendors. Wala na. Yan o. Tama talaga kabayan, naging slum area din itong kon eh. Manila North Cemetery. Ang daming mga nakatira. Ano. Itong main avenue, bagong pintura na rin yung bangketa. Dati, pag maglalakad ka dito, talagang puno ng kon, mga latag. Ngayon, wala na. Kahit mga kasuk, kahit mga sulok-sulukan. Hindi na rin yung maubra mga tulongges ito, nabanggit ni Yorme, no? Yung mga magte-take advantage kapag nandito. Hindi na obra yun. So, bawal din mag-overnight dito, ah. I think hanggang nine lang sila. So, ito, makabisita na kayo dito ng tahimik. Tingnan mo yung kwento, guys. Oh. Malinis, wala yung makita mga visible na mga gamit mga bahay dyan. Yan, nakalagay na ito, bawal magtapon ng basura. Yan o, all clear.
Okay, so ito yung picture natin. So kabayan, yung mga libreng sakay dito, bawat uh, minuto may mga dumadaan dyan. Magsimula dito, papunta dun sa gate ng... Malaking tulong itong libreng sakay ng uh, e-trike. Lalo na pag malalayo ang pupuntahan yung puntod, ito ay uh, very convenient para sa mga dadalaw dito. So bawat minuto, merong uh, lumalabas, kaya malaking tulong to. Yung mga bibisita ito sa November one, yan, uh, sakay lang kayo nito pagkapasok nyo dyan sa entrance, nandyan na yung mga e-trike na nakaabang. Bago nyo pagkasakay nitong e-trike. Yan, so napaka-organized ngayon na. Ready na to sa November one, North Cemetery. Yan. So yung parking naman, ah, uh, lang. Meron mga ilang parking dito pero kung marami, maganda kung sa malalayo. Yan, para limited yata yung parking dito eh. Meron naman dyan sa mga mall. Malalayo lang, lakarin lang saglit.
Eh, kailangan no, magkaroon ng uh, uh, pagsasaayos. Masaya ako para sa kanila. Tatabo yung mga nagtitinda ng bulaklak at uh, kandila. I'm happy for them. But as you heard a while ago, uh, kinakausap ko randomly na make sure na malinis, uh, maayos. Pero sa loob, non-negotiable. At uh, i-go round, no, may, may particular kaming uh, uh, binilin na mga kalsada na non-negotiable din. Hindi pwedeng uh, magkaroon ng uh, obstruction. Uh, any form of obstruction. Kasi yung iba naman ay may sasakyan, uh, may motor, eh, para magamit naman uh, temporarily yung mga adjacent areas, main roads and city roads na magamit naman ng mga eh, galing sa Metro Manila. Kasi ang mga nahimlay naman dito eh, hindi lang pang Maynila. Through the years, oh, yung iba lumipat ng ibang uh, lugar, pero nandito pa rin yung mga kaanak.